Ang isang bahay at isang e-bike shop sa Bulakan, Bulacan, kung saan patay ang isang buong mag-anak. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye live. Isaiah?
Dayan, alam mo, kalunos-lunos ang sinapit ng isang buong pamilya dito sa Bulakan, Bulacan. Yan ay matapos magkakasama silang nas- nasunog sa kanilang tinutuluyang bahay.
Kasamang nasunog ang isang buong pamilya, kabilang ng isang minor na pawang pitong taong gulang. Halos hindi na makilala ang tatlong biktima dahil sa labis na pagkatupok. May bakas pa kung saan natagpuan ng mga biktima na sinubukan pa nilang makalabas sa nasusunog nilang bahay, ngunit masyadong malakas ang apoy.
Hindi kami makapaniwala. Hindi namin, kasi napakalayo namin eh. Nasa Caloocan pa, Manila pa kami. So, sobrang hirap, sobrang sakit, feeling na ano, hindi mo alam, hindi mo alam kung totoo o hindi mo alam kung saan ka lulugar.
Kita sa video ang malakas na apoy na tumupok sa kabahayan ng mga biktima. Ngunit pagtataka ng mga kamag-anak, ilang hakbang lang ang layo nito ay may fire station na malapit sa nasunog na bahay. Ngunit hindi daw ito agad rumisponde.
Sabi ng mga nakakita is parang kulang, kulang na kulang sablay. Kasi napakalapit, five minutes lang yung bombero na nandiyan. Kulang daw, sabi ko parang kulang yung tubig. Half lang yung water. So umalis pa sila, nasusunog na umalis pa daw sila.
Ang isa sa tinitingnang mitsa ng apoy ay naiwang nakasaksak na e-bike. Sa tapat kasi ng bahay ng mga biktima ay may negosyong e-bike shop. At paniwala ng pamilya ng biktima, doon nagsimula ang sunog at dahil nasa bungad, hindi na nakalabas pa ang pamilyang nasunog. Nakita ang tatlo, ilang hakbang lang ang layo sa pintuan palabas. Labis rin ang hinanakit ng buong pamilya sa nangyari.
Actually, napaka-sweet ng uncle ko. Sobrang sweet, maalaga. Tapos parang ano siya, actually kasi wala nang father. Um, siya yung pumalit bilang as father namin.
Lalo na raw ang pinakabatang biktima na isang special child.
Lagi nilang kalaro yung anak ko kasi. So lagi kapag may mga events kami, lagi niyang kalaro yung, lagi niyang kakulitan yung anak kong dalawa. So, napaka-sweet, napakakulit.
Dayan, ito ang pinagtataka ng mga kamag-anak dahil ilakbang, ilang hakbang lang ang layo ng fire station. Pero grabe pa rin ang naging laki ng apoy at may nasawi pa nga.
Dayan, nasa likod ko ngayon ang mismong bahay na tinutuloy ng mga biktima, maging yung e-bike shop. At kitang-kita natin ngayon, no, kung gaano kagrabe yung naging resulta ng sunog na naganap. Dito makikita natin yung mga e-bike pa nga na mga nasunog dahil sa laki ng apoy. At ayon sa tala ng Bureau of Fire Protection, naabot sa halos isang milyong piso ang halaga ng mga nasunog na ari-arian at patuloy pa rin silang nag-iimbestiga sa pinakamitsa ng apoy. Kasalukuyan na rin nakaburol ang mga biktima dito malapit sa pinangyarihan ng sunog. At yan muna ang latest update. Balik muna sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Isaiah Mirafuentes.